Hi guys, good morning. Happy Tuesday. Today is ano guys, April fifteen. As you can see, naglalaba tayo. Then naglu nagluto na po, naglungag na po ko og rice. Actually, sayo mata karon kay kay si Ma'am Katie, na siya renter. Na siya renter ni Jazz. So, mao na ang mata ko sayo. Then, saba kayong ano eh. Kuha na mo na akong washing guys. Ang matagal na yan. Since twenty seventeen, eighteen. Kalimut. Oh, basta wala pang pandemic. Mga seventeen, eighteen. Kaya maingay na siya. So, ayan, naglalaba tayo. And then, ano pa, kailangan na pala mag, mag, ano si mama ng ano niya, yung ganito. Ilisa na to guys, kay grabe na kay ka, ano, sawit ha. Ilisa na to, ah, punda. Ilisa natin yung punda nito kasi matagal na to yung ano. Sira-sira na yun.
Tapos na yung ano natin guys. Tapos na yung nabahay natin. Tapos, ano pa? Maglalap tayo. Hindi natin yung Nakukunin ko na yan ngayon guys.
Guys, welcome back to my channel. In today's video is <laughs> ano na ngayon guys, two fifty-six ng hapon. So, galing tayo nagkumuha ni Ethan sa school kasi tapos na si Ethan sa clearance. Kasi ano, tawag niyan, um, grade ten na si Ethan guys. Dali orang panahon. Ay, dali orang panahon mga bata karon no. Nakita sa una baby pa kayo, then karon sus ano, tiguang na ta. Dali ra kita matiguang. Mga bata po dali ra pud matiguang. So mo to, nahuman na siya sa iyang clearance. Thank thankful and very much happy kasi ano tawag niyan, moving up na siya grade ten. So same gyapon ako siya ipaskwela sa Doctor Cecilio Putong. So daghan gaingon ako, gaas na ako nganong sa Doctor Cecilio, why not private school? Ah, para na ako, mm, maka-afford man mi like sa private school, but then um okay man gyapon ang teaching sa ano, sa public for me ha, public. So mas kuan lang siguro pag college mo na na siya, pwede na nimo na siya ibutang sa public or I mean private sa college. So in the meantime, while na pa sa high school, ana ra sa ato ikwato mga anak, diba? So mura to guys, moadto sa ko si U B kay gisugo ko ni kuya kay kuha siya mga credentials. So hopefully maka-park ta sa sulod sa U B. Kay try na to park sa sulod sa U B. Kay dili dili bita teacher. So yun lang guys, kuanta karon no? Tuesday. So tomorrow is Wednesday. So close, uh, last day sa mga kuan ugma. Kanang school, na uban school, na ay bank o kanang I don't know og ang mall og mag-open bar close. So mao to. Bye.
Guys, guys, we're here at the Altacita. Okay, magpalit ta og kulang sa balay. I need to buy a what? Ay, corned beef. Wala ni corned beef. Sige. Gikan ako sa kuan, guys. Galing na ako sa U B. So, naghanga ko rin. Pang ko eh. Ah. So, gikan ko sa U B. Tapos, grabe, dagdagan kinabag ko sa U B, guys. Hindi na, hindi, hindi ko na kayo sinama. It's because ang dami kong dinalang, you know. Basta naman eh. Ang dami kong dinalang. Maglisod ko. Palit tag corned beef. Tag corned beef. Um, meat, oh, sa bang kuan? Mm-hmm. Tabliya. Ano man tayo? two ninety-nine naman good. So guys, ah, tsura na ko. Sino ko kuya dito? two ninety-nine. three ninety-nine. Sumoto siya. Daghan kinabag ko sa U B. My alma mater. And then, gihanga ko eh. Hindi ko hanga ko sa pitaka eh. Kaya magkag third floor and then fourth floor. Kasi kuya nila din. Ano? So yeah. This is small bag ba? Diba?
Pagkaon mochi din guys. Saan ko pagkaon mochi? I think I'm gonna marry you. Ano mochi ko eh. Wa may dagko ani ma'am no? Dagko na. Ah, tingnan natin sa Big Mama.
Gusto ba katong color red?
Mm,
Di, dapat ko sa ito. One, one, one year de kung langgap.
red. Red red. Are you ready? Tapos, fifteen. Wa may bago no? Ngani? eighteen. So, palit mo. Sa ano sa paman? Ako sa i-off base.
Hello.
Ay, nagluto lang. Muta man na, oy. Oy, ang duha ka chef. Ay, si assistant chef mo din no?
Pero isang.
Lalamiya man na. Ah, nagkuhan mo? Nag-fried chicken?
Mm.
Narang chef, oh, si Chanel.
Ano ba?
Kani, assistant.
Assistant chef.
Lamiya man na dong.
Hmm.
Gata na.
Kani na.
Kalami, natuhog ra pas iton.
Yeah.
Hmm?
Kami, oo, may pag <laughs> Unsaon?
Lami-lami ano? Oo. Payong. Iya, siguro ni Chanel.
Excuse me, mama.
Kani kay Shan, kay Ethan.
Yeah. Oh, it's a Fruity chicken di Moshe.
Ako'y tig-video niya.
Unsa?
Fried chicken di Moshe. <laughs>
Tawag.
Grabihan ning duha ka chef, oy.
Fried chicken na di Moshe. Fried chicken di Moshe.
Duha ka chef.
Ah, very pa no.
Unsa dong?
Unsa unsa?
Fried chicken di Moshe.
First chicken mo for the
<laughs> With Italian accent para kaan.
Unsa?
Para sa tayo ba?
Fried chicken di Moshe. <laughs>
<laughs> Nindota mo ngalan. Fried chicken di mo sure.
No, it's di Moshe.
Di mo sure?
Yes.
Grabe, oy, grabe ka ang accent, oy.
<laughs>
So, ako sa to i-check yung duha dito sa taas. So, i-check dito sa taas, guys. Kay ugma na mi mag mangumpisal kay daghan to kuno tao karon. Ato sa taas na unsa na ni sila diri sa taas. So mo ni amuhang ukay-ukay. <laughs> Diri ko tig tiglayhay gid guys. Daghan kay no, gubot kayo. Ato diri kay aircon. Hi, Tan! Nana kay fried chicken be. Hi, Josh. Sus, among Joshua. Si Ethan, bago pa mata. Hindi sarado mo no? Gutom na ka, Josh? Kapit na to mo man. Gutom na sila. Init lagi ka. Tulo ka tumugtag ko. Bye. Gawas ako guys. Bugnaw kayo. Lami kayong kwan kay bugnaw. Ano kasabot aning taas. Actually, nang limpyo na mong kuan ni but lagi na. Sige lang, okay lang. Kaya yan. Kayang-kaya. Isa guys ha. Tarong na to. Kani diri na diri kay ito na lang tarungon kay para di ma-mess up, no? Actually, naay hapot ko diri, kwarto pikas, wala pa na mo nagamit. Pero gi kuan siya layhay, nang layhay gyapon ko kay kuan ka nang wala ko layhay dito sa ubos. So ayan, kaya meron tayong ganito. Ay, okay na to guys, oh. Uga na. Ah, bukas na lang eh. Ito na lang ako bukas. So, munaog na ko, tanawa guys ha. Tanawa. Hello kay guys. Oh my God. Diba? Mhm. Mochi! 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 Terus Mochi guys ha. Mochi! Sige, tanaw sa mga. Mochi, Mochi. Dong, nari mong towel ari dong.
Lagi, nakalimot ko.
Natabunan. Nga to ang okay. Naglakaon na po meron.
Cause I don't want this Simple life, it's the fine things I like. I want my champagne all night with you.